Walking, walking. Lagooning. <laughs> Careful. And then bigla I fall, no?
Paolo Contis, naging maayos na ang samahan nila ng kanyang ex-wife na si Lian Paz. Kasama nito ang kanyang mga anak at syempre tuwang-tuwa nga ang buong pamilya dahil finally nagkaayos-ayos na sila at nakakasama na nga ng malaya ni Paolo Contis ang kanyang dalawang anak kay Lian. Plus, naging close na rin ni Paolo Contis ang bagong asawa ni Lian Paz ngayon. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kahit papaano ay nakakabawi-bawi na nga itong si Paolo Contis sa kanyang dalawang anak. Malalaki na ang mga ito at dalaga na kaya naman nakakaintindi na rin sila. Nakakatuwa lamang dahil nga nagkapatawaran na silang pamilya. Ganon din si Lian Paz na malaya rin nakakasama si Paolo Contis kahit nariyan na rin ang kanyang asawa dahil kaklose naman na nila ngayon si Paolo at pinatawad na nga nila ang nagawa ni Paolo noon sila ay mag-asawa pa. Ganon din ang mga anak ni Paolo, nakakaintindi na rin sa mga sitwasyon kaya naman okay na okay na si Paolo na pumasyal sa bahay nila Lian Paz ngayon.
Walking, walking. Lagooning. <laughs> Careful. And then bigla I fall, no? <laughs> Vlog, vlog ka pa dyan, ha? <laughs> Walking, walking. Lagooning. <laughs> Careful. And then bigla I fall, no? <laughs> Vlog, vlog ka pa dyan, ha? <laughs> Walking, walking. Lagooning. <laughs> Careful. And then bigla I fall, no? <laughs> Vlog, vlog ka pa dyan, ha? <laughs>
Agad nga ibinahagi ni Paolo Contis ang moment na magkakasama sila kasama si Lian Paz, si Johncabahug at ang dalawa niyang anak. Sabi dito, "My heart is full. Thank you, John and Lian, for a wonderful day. Staying at Enchanted Mountain sa Cebu was a great, but being with your whole family was the best. Thank you for being such a wonderful host. I am speechless. God is great. P.S. Tito Euler, madami pa po akong kwento, hehehe." Nakakatuwa si Lian dahil nagkukomento na rin sa mga post ng kanyang dating asawa na si Paolo Contis. Sabi nga dito ni Lian Paz, nakasurvive sa day kahit mabigat ang ubo, sipon at ulo, basta para sa mga bata.
What? Lalakad kaming lahat. Ayan. Sa hanging bridge. Yep, waiting for Sonia. Doon sa malayo. Ayun siya. Oh. <laughs> Ah, pabalik na. Ayaw na. <laughs>
Hi. Hello.
Oh, bakit?
Oh, hi. <laughs> Iba talaga ang saya ng isang magulang kapag nakakasama na nila ang kanilang mga anak. Nakakatuwa dahil nga kahit papaano naiwanan ni Paolo Contis ang kanyang mga anak sa probinsya ng Cebu nang may ngiti sa mga labi. At siguradong babalik at babalik pa rin si Paolo Contis sa Cebu para dalawin muli ang kanyang dalawang anak. Agad ngang nag-update itong si Paolo Contis nang makauwi na nga siya sa Manila. Sabi niya dito, "Back in Manila after a wonderful weekend. I love you both so much. Thank you again, Lian and John. See you all very soon."
Lin. Oh. Sonia's in front. There is Lin. Oh. Sonia. There is Lin. Biking. Sonia, you good?
Sana sa susunod ay makasama na rin ni Paolo Contis ang isa pa niyang anak na si Summer na mula pa sa New York kasama ng kanyang dating asawa na si LJ Reyes. Marami nga ang nagkukomento para kay Paolo. Sabi niya dito, "Good job, Daddy Paolo," mula yan kay Tash Sabine. "They are your beautiful daughters. They are your blood. They need you as a biological father. Soon naman with Summer. God, good to know you're creating such precious memories with them."
There. Okay, very good. Good.
Head? So good.
Yeah.
Aim.
Aim to hit. Very good. Line center. Okay, very good. Good.
Head? So good.
Yeah.
Aim.
Aim to hit. Very good. Line center. Okay, last one.
So I'm steady, dear.
I am.
Okay.
Sa Cebu na ang magiging galaan ni Paolo Contis kapag day off niya dahil talagang mamimiss niya ang dalawa pa niyang anak. Sabi nga dito ni Liankatrina Paz, maraming kwento pero ang pinakamagandang kwento ay ang pagpapatawad. Only by the grace of God, not of our own efforts and time. It is by grace, God's grace alone. Iba talaga at nakakabilib din ang asawa ni Lian Paz na si John Cabahug. Our hearts are full also. Grabe yung kwentuhan natin from airport, 3-hour drive until midnight pero bitin pa rin. Thank you also, Paolo. At ayun na nga, naging malapit na magkaibigan nga ang asawa ni Lian Paz at si Paolo Contis. Nakakatuwa dahil nga sino ba naman ang mag-aakala na nagkaroon sila ng reconciliation at ngayon nga ang buong pamilya nila ay magkakasundo na.